Bumisita si Pangulong Duterte sa Batanes para mamahagi ng emergency shelter assistance sa mga biktima ng bagyong Ferdie. Labing apat na milyong pisong halaga ng pabahay ang ibinigay ng Pangulo sa mga Ibatan. Sa kanyang talumpati kanina, sinabi ng Pangulo na naniniwala siya na Diyos ang nagtalaga sa kanya para maging pinakamataas na lider ng bansa. Dahil kahit wala raw siyang natatanggap na tulong politikal nung kumandidato siya bilang Pangulo, siya pa rin ang nanalo. Nakatulong naman daw ito dahil wala siyang pinagkakautangan ng loob ngayon sa kanyang pamumuno. Sabi pa ng Pangulo, masakit ang ginagawang pambabatikos sa kanya ng mga kritiko. Paniwala ng Pangulo, nagsimula ang mga pambabatikos sa kanya nang tumaas ang kanyang rating sa mga survey. Pero giit niya, hindi siya takot kahit sa mga nagbabantang patatalsikin siya sa pwesto. Kaya niya raw itaya ang kanyang dangal, buhay at pagkapresidente para lang tuluyang masugpo ang droga sa bansa. Muli siyang nangako na wawakasan niya ang korupsyon sa gobyerno.
Huwag ninyo akong takutin yung mga taga Manila na mag-rally kayo next year. Alisin ninyo ako. Kasi pag napaalis ako, that is part of my destiny. Paano ako maging presidente dalawang taon lang? Kasali na yan. Yan sa destiny ko, yan ang binigay ng Diyos sa akin. Paabutin ako six years, patay kayong lahat. Pagkabukas, pwede siyang sumagot. Doon ay text niya. Hindi po totoo yan. Ready na po ang release ng pera. Ready na po yung permit. Kaya naunahan lang ako sa pag-report. Kaya lalabas ka agad. <laughs> Ay, gano'n. Huwag na tayong pagbulahan. Pag inupuan mo yung papel, diyan nakakaletse-letse ang... Now, ako, I said, I'm coming in from the cold. Hindi niyo ako kilala. Mindanao ako. Uh, sa awa ng Diyos, nanalo ako. Now, wag na lang yung mga majority, majority votes. Puro naman tayo Pilipino. No? Isipin ko na lang na nag-landslide ako dito. Malapit ako ma-slide doon sa eroplano kanina pagbaba eh. Kasi let's not talk about, you know, who, who reported uh, what and who supported whom. Tapos na yan eh. So ganito yan. Kung ano yung pera natin, paghati-hatian talaga natin yan. It will be divided equally. Na walang, ito dito, kontrapartido, wala yan. And as a matter of fact, uh, nandyan man si Mark, pati si Ben, pati si uh, Miss uh, Judy. Hindi kami nag-uusap ng politika at ako'y nagagalit basta yan. I do not allow in the cabinet talking about politics. I do not even want to hear that uh, this should be a priority because of the project of congressman. Wala sa, ano bakit? Nanalo ako, wala akong partido halos. Yung P D P was a moribund party. It was not alive. It was just breathing because there were two members, Senator Pimentel and uh, the father. Of course, the loose organization was there. But it, it only came uh, into being again alive when I ran. Wala akong pera. Wala akong nagsuporta sa akin, mas mabuti. Nagpapasalamat na ako ngayon, wala akong utang na loob. Sa totoo lang. So kung wala akong utang na loob sa isa ninyo, edi lahat ako may utang na loob sa lahat. Because I cannot really pinpoint except for a few persons who helped me financially. But sinasabi ko, I never accepted donations. I just cannot name the names. But mag-isip na lang kayo yung mga contributors na malalaki at yun na sila. At ipapagmalaki ko. I never, never. Kaya swerte ang diskarte ko na, eh kung matalo, di matalo. Wala tayong magawa niyan. Ngayon, sinasabi nila itong trabaho ko. Maswerte kayo dito because we do not have to talk bloody things. But the Philippines is reeling under the contamination of drugs and it has reached the four million mark. Now, ang masakit sa akin ganito, kasi ako po'y pinagbabatikos at gusto ako ipakulong ng mga ulol, na sinabi ko na if you destroy my country, I will kill you. If you destroy the youth of the land, I will kill you. Bayan ko to. Mahal ko ang bayan, pati Batanes, layo nito. Do not mess up with my country. You know, and it is, hindi dito, but I'll, I'll just give you one example. Pera ang pinag-usapan eh. There are, wag lang yung akin, yung, yung one million sa akin na yung panahon eh. But I am still counting because there are still surrenderers day to day. At the end of the year, I might make a computation again. But it's gonna be four million. Noon seven, ngayon eight, then nearing nine na. But wag muna yung akin. Yung sinabi ni Santiago, General Santiago, when he was the P D E A, sabi niya, there are now three million addicts.
I'll give you a simple computation. At two hundred per hit for one day, that is six thousand a month per person. Times the twelve, that is eighteen billion a month. Times twelve, that is two hundred sixteen billion a month. Pupunta sana sa pagkain, enrollment ng mga bata, baon ng mga bata, at kung ang tatay ang tinatamaan, it becomes a dysfunctional family. Wala nang pagkain, sabog pamilya, and ultimately, isa maghiwalay. If it is the husband or the wife, it will destroy the family. It becomes dysfunctional, ang mga bata hindi na makapag-aral, ang lahat na. At yung mga kababayan natin, talagang masakit sa akin. Bantay ko sa akin. Nandoon sa labas na pagkamatay, working their ass to death para lang makakuha ng pera, magpasweldo, makapag-aral ng mga anak nila dito. Ang pagdating dito, nalulong sa droga, na disgrasya ang anak, ni rape, pinatay, because the criminals were clawing all over the country. Ano ba naman yung patay ngayon? Gusto ninyong bilangin? Hindi nakakalahati yung krimen na namatay ngayon sa nung namatay nung nakaraang panahon. Noon, ano namamatay? Rape, bata, tatay sinasaksak, nanay inaatsa. Those were the crimes of the days. Rape ng isang pamilya, patayin lahat. From the daughters to the mother. Ngayon, nagbibilang sila ng three thousand ng patay. three thousand. Eh, sino ang nagpatay? Eh, ewan ko. Eh, ako yung tinuturo nila. Look, ganito yan, ha. Do, I'm not trying to offend anybody. Hindi yan ngayon. Puro matitino yan. When I assumed the presidency, I had to fire six general for involvement in drugs. Yung mga pulis ngayon na the, the number about one hundred fifty, tawag nila ninja. Hanggang ngayon isa walang nag... Baka nagtago dito ang gago. Walang nag-surrender. Kaya nilagyan ko yung ulo nila two million each. Ngayon hindi ko... Ay.
Ayaw, ayaw ko kung tanggapin ko buhay yan o patay. Pero ganon kalala ang nangyari sa ating bayan. So anong gusto nilang gan? Gusto nilang ipakulong kasi ako daw extrajudicial killing. Sos Mariosep. Hindi nila alam, nung una, there were cleansing sa kanila-kanila lang. Ay, yung sa mga generasyon, di pagpatay niya yung mga tauhan niya, eh, talagang iipitin sila noon. At saka yung police, yung mga runner nila. Ang anong pinatay namin, kami sa gobyerno, wala, wala pa. Mag-umpisa pa lang. So wala pa kami doon sa three thousand na yun. Saka, no, no, itong mga, mga Amerikano nga, I'll end my story. Sabihin nila na, I am threatening doon sa E U, ang ginamit nila, this politician is threatening the criminals with death. There is nothing wrong in threatening criminals to death. By that statement alone, basta ikaw masabi mo, kayong mga kriminal, patayin ko. Huwag kayong maglukulong. It is a perfect statement. Na ngayon, gusto nila akong hilain doon for that statement. If it is not a crime in my country, why would you just? Kaya ako sa galit ko, minumura ako. Why? Kasi nung umpisa yan ng yelo, yelo talaga yan eh. Dito, yelo yan. Sinaksana. Remember that it was not an issue against me. It was only after I was hitting the ratings na lumabas niya yung mga basura nila Trillanes, yung aking mga deposito. <laughs> Kung meron ako ganun karaming pera, hindi mo ako makita dito. Sa edad ko, seventy-one years old, mamamasyal na ako maski saan. Yun ang problema. Yun, doon nila binuhos yung black propaganda. At doon nangyari yung sabi na, ano, wala ho ako niyan. Sa totoo lang, I became mayor in Davao City in nineteen eighty-eight. I never lost an election until now. Wala talaga akong talo. Pagka-mayor ko, tuloy-tuloy na hanggang pagka-presidente ko. Ngayon, bagya, bako ako, bakit ako naging presidente? Eh, ewan ko talaga, yan ang problema, pag-usapan pa natin. <laughs> Kaya wala akong utang na loob, wala lahat. Kaya sinabi ko, sa lahat, ang tayo sa gobyerno, and I will end this uh, talk with you. Okay na ito, may pera kami. Uh, I will uh, ask uh, General Alad to coordinate all the national aid dito. He will come back here uh, to, to, uh, para to coordinate. At saka, I will end it by saying na corruption has to stop.
I also bind the local government. Yung iba kasi sa B I R, two days na lang. Yung iba online na. Wala nang punta-punta, wala nang follow-up. No problem about that. So I would like the local governments to follow suit, adapt in the most expeditious way the release of documents and papers needed by the The ideal number of days is three days. Two days. Ano ba karang wala kang ginagawa dyan? Di gawin mo yung trabaho mo. And that goes for the national government. It will not be years. It will only be one month for everybody. Walang extension yan. I'm telling you now, let us give the Filipino a respite of all of these years suffering corruption in government. Ngayon, itong law and order, sabihin ko sa inyo, sabi ko walang corruption, walang droga, walang kriminalidad. I will not stop. Masiguro ninyo, itaga ninyo kung saan itaga yan. I will not stop until the last pusher, until the last drug lord is taken away. Now, let me end it by saying, in this quest, kasi hindi naman talaga ako, makikonsibens, bakit ako nanalo without the money and effective machinery. And I would say, Panginoong Diyos yan. God gave it to me. Alam ninyo yan. Pati kayo nagtaka bakit ako nanalo from now. And with the largest margin ever of six million ang lamang. Why? It was in the messaging. Why? Because I tend to believe now that it was God who gave it to me. And sabi nila, ay yan, mawala yan, i-impeach. Ako, taya ko, honor, buhay, pati ang pagka-presidente ko. Huwag ninyo akong takutin yung mga taga Manila na mag-rally kayo next year. Palisin ninyo ako. Kasi pag napaalis ako, that is part of my destiny. Na ang destiny ko, ma-presidente, isang taon lang ako. Ganon yan. So doon natin masabi na, doon tayo sa mga newspaper, na warningan ako, magkudeta, mag...
Kasali yan sa destiny ko na kung mapresidente ako ng dalawang buwan lang, dalawang taon, that is part of what destiny, what God gave me. Hanggang dyan ka lang. Tapos. So ay akong takutin niya mga magkudita, magkudita, paalisin, tapos people power. Ay anak ka ng kasali na yan. Nakasulat na yan. E paano ako nanalo pagka-presidente? Sagutin mo muna yan. Kung hindi mo masagot, ayan. Paano ako maging presidente dalawang taon lang? Kasali na yan. Yan sa destiny ko, yan lang ang binigay ng Diyos sa akin. Paabutin ako six years, patay kayong lahat. Maraming salamat po.